Quadcom lang, sir, yung kay Espenido na sinasabing inutusan niyo raw siya, sir, na neutralize yung mga ano, other, opo.
Oh. Neutralize. Hindi ko pa naba, mahirap mag-comment na hindi ko pa nakita kung sila.
Mm-mm.
Titingnan ko muna yung sinabi niya kung paano sinabi.
Sir, yung quote, may quota system daw.
Ha?
May quota system.
I don't know. Hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Siya nagsabi. Kanino niya nalaman? Hindi, mag, kaya panoorin ko muna yung sinabi niya bago ako makapag-react. Mahirap mag-comment tayo na hindi ko alam.
Ah, sir, yung dun po sa sinabi sa Quadcom ah, na inutusan niyo daw si Espenido na i-neutralize ang drugs sa Leyte.
Neutralize ang drugs.
Oo, sa Leyte.
Oh, ano masama pala ito kung i-neutralize ang drug? You have to neutralize the drug, the drug problem. Di ba? Oh, may, may sinabi ko bang patayin yung uh, tao? Wala man akong sinabi patayin ng tao.
But what he understood daw kasi, sir, by your command, by all means.
Kaya nga, titingnan ko muna yung paano niya sinabi, paano ko niya sinabi. Gawin mo lahat ng illegal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar mo. Di ba? Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga pusher dyan. Patayin mo. Wala mo sinabi gano'n. Di ba? So, yun lang. Trabaho mo yan as chief of police, linisin mo yung kapaligiran mo. Magtrabaho ka para mawala ang problema sa droga.
Okay.